Hello guys, good morning. Ayan, papunta po tayo ngayon ng Walmart. We are here in New Minas. Ayan guys, nasa New Minas tayo. Sa Nova Scotia. Oh no. Morning. Guys. We got. So ngayon guys, pinabibili tayo ng Dove. Konti lang bibili natin guys. So sobrang ano, first first time ko na ano na nag-vlog ulit. Tagal din. Tagal kong hindi nakapag-vlog sa Walmart guys. Alam niyo na, busy po ang lolo nyo. <laughs> Kumusta po kayo? Hope to see you soon. Ayan guys, nandito tayo. So bibili tayo ng mga mura. Like this one. This one is bell pepper. So, yan guys, three dollars. Uh, hmm. Ito, mura rin yung tinapay na to guys. five dollars. Ayan. Nakasale yung mga tinapay nila guys. Kaso hindi ko sila masyadong type guys. Hindi ko sila masyadong gusto. It's a carrot cake. So hindi, hindi muna tayo bibili dito guys kasi wala tayong basic needs. Yung kailangan lang natin. So hindi pa pwedeng pabara-bara ka sa pagbi- pagbili dito guys. Kailangan maging matalino ka. Alam niyo naman, mahirap ang buhay. So dito tayo, bibili tayo ng Dove. Kasi pinabibili tayo ng Dove ng ating pinakamamahal. So kailangan bumili tayo ng Dove Original. So dati siyang eleven, ngayon seven dollars na lang siya guys. So nakabili tayo. Oh, grabe, ang mahal. Kaso may times guys, sobrang ano, makakalimutin ako. Hindi ko na alam kung ano susunod kong bibilhin. Dove. Alam ko Dove lang yung pinabibili niya eh, guys. So yan. Oho. Hindi naman, hindi ko naman siguro kailangan to guys. <laughs> Aha. I think may Colgate pa kami sa bahay. Mhm. Ito binibili ko guys. four dollars lang something. With baking soda. Nakakaputi daw ng ngipin. <laughs> Ngayon guys, tagal ko rin hindi nakapag-vlog. So, ayun. Kumusta po kayo? Aha. Medyo pagod lagi ang araw natin dahil sa pag- pagpipiking guys. We are so busy on picking blueberries. Ayan. So, hanap-hanap tayo ng mga mura. Mura lang guys. Bawal tayo sa mga mahal. Mamahalin. So, yun guys. May mga ano rin dito, energy drink guys. Oh. Ayan. So, wag muna tayong bibili ng ganyan. Bad yun. Bad yung inumin. Hmm. Maliban lang sa akin. Kasi kailangan ko lagi ng energy.
Uh, not sure.
Yun guys.